Ayan, ayan, ayan. Ang ating ganda ng lugar dito. Bye-bye.
Yan ang S M. Dasma.
Ayan ang S M Dasma. Ayan po, dahil wala tayo ngayong vlog sa welding. So ito naman ating vlog ngayon.
Mama siya.
Uh, mamamasyal tayo dito sa ano ng Cavite.
Tuturo ko sa'yo kung saan.
Yan ang Dasma, ano, S M Dasma ng S M Dasma ng Dasmariñas, Cavite. Yan, along highway lang to.
Yung pinapasukan dati ni ano, ni Anson.
Yan, ang laki ng S M dito. Yan.
Yung dito ang ano, dito ang shuttle.
Natatanaw niyo yan.
Dito yung pag ano yun, dito dadaanan natin yung pagkaan. Yan kukuha ng Pag-ibig kapag nakapag-online ka na sa Robinson. Lalaki ng bakal, oh. Grabe ang laki ng bakal na to, oh. Tataba.
Ang lalaki ng mga bakal dyan, no. Yan ang magiging ano yata ng ano, tulay. Ayan.
Lagyan ni Bong Revilla ang ano niya, oh. Billboard niya, oh.
Yan.
As, ay, oo nga, mayroon siya, eh, oh.
Traffic.
Poster niya. Poster ni Bong.
So, dito tayo sa stoplight ng ano, kabila dito, Robinson. Stoplight ng Dasma to General Trias. Ayan, natatanaw niyo yan. Ang ganda ng lugar dito sa Cavite. Masyal na kayo dito. Kung gusto mo mamasyal. Ayan. So hanggang dito na lang video natin. No? At huwag natin kalimutan mag-like and share at i-follow na rin sa ating YouTube channel. Bye-bye!